Nasa Franco po tayo. Franco Street na po ito. Kasama natin yung dalawa. Si Summer at Winter para sa ating exercise. Walking, walking. O, yan, yan, yan. Namumuro na yan. Namumuro na. Sige. Yan, yan, yan. Oh. Meron naman tayong dalang plastic para makunin natin yan. Si Summer yan. Okay. Kunin lang natin. Summer. Ito na. Kinuha na natin. So, noonang naka-score to si Summer. Ayan. Ito na. Ito naman, namumuro. Ito naman. Oh. Yan, si Winter yan, si Winter. Yan naman, si Winter, si Winter. Namumuro. Okay, kunin natin. Okay, ito na. Tatapon na natin sa kanilang dalawa na ito. Sandali! Summer! Dito may basuran dito. Ayan. Dito tayo, ikot-ikot dito, dito, dito.
Alam mo bang Pasko din ang birthday na yun? Kasi ko birthday ko eh, andito naman tayo sa Franco.
Tinatahak ako. Lalo na si Summer.
Natawag dito ni Ate.
Ay! <laughs> God bless. <laughs> Uy, natak ako. Natak ako.
Kano? 300, madam.
Friend, kumusta?
Eto, pag-aalaga ng aso. Ikaw, kumusta?
Okay na.
Ano, kailan ka papasok sa Bible School?
Tignan pa kung karapat dapat pa. <laughs> May edad na eh.
Marami naman pumasok na may edad kasi ang gusto nila, may edad, wala nang obligasyon sa buhay.
Oo.
Yan ang Oo naman, di naman ako humihinto eh.
Nangangaral ka pa rin? Ah, praise God. Kaya
Tuloy-tuloy lang. Yan lang buhay ko.
Oo. At least naaliw ka araw-araw.
Ako, total binigyan.
Saan ka na ano ngayon? Sumasamba? Kung sa ano?
O saan kami mapunta? Halimbawa, nasa Cavite kami. Kagaya sa, oo,
Doon ka sasamba. Hindi, pag dito ka, sa North ka,
nag-online na lang ako.
sa online ka na lang. Bagay.
Kasi mayroon naman akong anak sa Cavite. Kung nandun kami, punta kami ron.
Parang patawid-tawid na lang.
Oo, kagaya sa linggo, pupunta kami sa, ano, closing.
Oo, sa Nalagasang.
Di naman ako lumalabas eh.
Ah,
Diyan pa rin ako, yan pa rin ang aral ko. Hey, Brother Dennis.
sige, ingat.
Ay!
O ano? Anong buri mo?
Piraso manok sa akin, eh, nani lutuan mo?
Manok?
Ang piraso lang.
O, anong gagawin natin?
Nani lutuan namin sa lutuan mo.
Hindi ako nagluluto.
Ay, hindi. Hindi na yung asawa mo?
Hindi siya nagluluto, bawal. Bawal magluto.
Hindi, dapat na ako. Daw?
Oo, bawal magluto kayo ng tao.
Ano bawal?
Aba, ako na nagsasabi, pinagbabawal ko.
Ay, ano ito kung may mga piraso?
Hindi nga ako nagluluto, ako bawal nga.
Pala? Paglokohan mo ko.
Eh, nakalulokwan, manyabi ko mo to.
Ay, ako tumano kayo sa
Eh, pala po tanin, nung ating kami kapirasong manok. Baka mapaling aldo po ta, bilimi kay bubungan. Botang bege, luto ita. Bante memo, bota ko na ni pusa.
Sabi mo.
Alam ko talaga.
Okay, dito na tayo sa Herbosa. Herbosa.
Eh, dapat sila na nakakakita ng.
Rest. Dito sa harapan ng Pure Gold. Dito sa Herbosa. Pure Gold Herbosa. Ayan.
So hanggang dito na lamang anong ang video natin, ano? Para sa dalawa, Summer at Winter, pati sa akin na rin. Sa po ako senior citizen, stroke no, 6 years. Person with disability in tuhod ko, 6 years po. Thank you for watching, like and share. Share and share. God bless us all. Bye-bye.
Eh, kumain na kayo, may